Hello guys, natanggap ko na po yung aking in-order na para sa aking bunsong na anak. Grade 7 po yung anak ko, kaya ito po yung pinili kong bag. Parang marami pong mailagay. So ito guys, kulay, ano ba to? Parang red siya. Ano bang kulay nito yun?
Maroon.
Maroon. Ang nakalagay doon, hindi pang grade 7, kundi pang college na to kalaki. Kaya ito ang pinili ko dahil marami po siyang box. At saka, mga, basta ang dami niyang bit-bit. Ayan, tamang-tama ito. Ang ganda. So guys, tingnan niyo po. May bulsa sa harap. Check natin ah. So ayan. May bulsa. Ayan. Tapos, dito naman, mayroon ding mapaglagyan dito sa may pangalawang bulsa. Ayan. Tapos, dito naman, ano ba to? Oh, ito, dito sa loob na ito. So, ayan. I-open natin. Ayan. Ayan ang loob niya. Ayan, parang hindi to nababasa. Tapos, mayroon pa dito guys, o sa gitna. Ayan. Parang masyado. Tapos yan ang gitna. So, ang dami niyang mapaglagyan. So, ayan ang loob niya, oh. Ang laki. So, ayan. Ayan, guys. Ayan. Maganda talaga, oh. Alam ko, magugustuhan niya to. 1, 2, 3 dito, oh. Tapos mga bulsa na. 1, tsaka dalawang bulsa. Tsaka mayroon din ditong lagayan sa gilid ng tumbler o payong. Ayan. Okay naman yung handle niya. Ilagay lang to. Idugtong lang to guys. Alam ko. Pasok lang natin to. Ano ba to? Paano nga to, be?
Kamay ako.
Sige. Ako na, ako na. Nakita ko na yung butas.
So, ayan, basta idugtong yan guys. So, ayan guys, naikabit ko na yung bag niya. So, itry ko. Kunwari ako yung So, ayan guys, pwede rin po sa harap. Ayan. Nagpusing-pusing ako. Hindi pala. Ayan guys, pwede siya sa harap. Ayan. Tsaka yun nga, ayan. Matibay yung ano niya talaga. Sana magtagal to sa kanya. Ayan. Magkano nga bili ko dito, ya? Tingnan mo nga sa lagayan niya. I-check mo nga. So, ayan. Wow, ganda. Ayan. Hindi kaya, pwede mo rin bit-bitin. Ayan. Ayan. Pwede mo siya ibag.
Wala nakalagay?
Wala. So, ayan, di ba? Yeah, i-click mo nga ako, ya. Ang ganda ng nabili ko, guys, para sa anak ko. Backpack. Ang ganda niya. Dalawa ang lagayan niya sa loob. Ayan. Ayan. Tapos, ano ba yung isa? Ay, ito pala. Ayan. Pwede siya lagyan ng mga, pwede na siya lagyan ng laptop. Kasya na. Libro. Pang college na ito.
Tama na. Lumuwag ba yung sipon mo?
So, ayan. Pwede mo siya. Yan ang likod niya. So, ito gift ko sa iyo, nak, dahil nagka-high honor ka. Ha? Ayan, guys. Diba ang ganda?